Mm. Good morning po mga ka-farmer. Dito po tayo sa lugar ni Kagawad Fernan. Tingnan po natin itong mga alaga niyang mga manok. Marami po. Ito po si Kagawad. Bali, bayaw ko po siya. Uh, kamag-anak ko yung asawa niya. Ang dami po niyang alagang mga manok. Yung mga native. Ito po, mga kalamansi. So ito po, mga kayimi ito. Ito po, bayabas. Ang gaganda ng mga pananim nila, malalago. Ito po, mga kalamansi nila. Ang ganda po rito, mayroong mga papaya, avocado, mangga. Ito po yung kamansi.
Dami po pala nilang native dito ang alaga. Kaya lang po hindi na ano, matataba po ito dahil dami, dami nilang natutuka. Nangunguha sila ng mga kulisap dyan sa mga taniman ng kalamansi, mais. Ito po mga dahon ng ano, dahon ng mani. Wala alagam dito na mabayaw.
Oo, oh, baka.
Mm.
Ay, baka tama. Ganda. Dua baka.
Mm. Ang ganda po rito. Daming mga pananim, mga kakao. Mayroong papaya, mabababa.
Kaya. Hmm. Hmm. Bayawani. Way, kabay yung papaya ya. Babar ko ka to.
Mm. Ito po, lalaki ng bunga ng papaya. Ang baba, oh. Dwarf po siya, dwarf. Ito po yung mga kakao. Kalamansi. Ito po ang aking bayaw. Kagawad po siya dito sa aming barangay. Kamag-anak ko po yung asawa niya. Kaya <clears throat> maswerte rin yung ano, asawa niya at napakasipag niya. Hindi tumitigil ng trabaho. Madaling araw pa lang, pareho sila mag-asawa. Madaling araw pa lang, nandito na po sa mga taniman nila. Oh, mayroon pong dalawang alaga sila dito na baka. Tingnan niyo po itong papaya, mga kaparmer. Ang liit pa lang po, namumulaklak na. Hanggang tuhod ko pa lang ng ano, taas niya. Lampas tuhod pa lang pero ang dami na niyang kwan, bulaklak, may bunga na oh.
Yan po. Ang ganda po ng variety ng papaya dito. Siguro ito po yung, baka ito yung Red Lady papaya. O kaya ay papaya royal. Yung mga hybrid papaya na maliliit pa lang namumunga na. Lalaki ng mga bunga. Ito po, kalamansi oh. Ang liit pa lang, ang dami ng bunga. Ang daming bulaklak. Talong. Ito pong mga talong nila, eh, ano na, palipas na po. Kaya maliliit na po yung mga bunga, saka kukunti na kasi matanda na rin. Palipas na lang. Ito mga kalamansi. Ayan po, duhat, saging, malunggay. Ang dami po nila ditong ano, <clears throat> pananim. Ah, mayroon silang pispan dito ng hito. Kaya lang po eh, ano, wala na pong laman. Bali dalawang ano po ito, dalawang kahon. Ito po ang aking pinsan. Ma, napakasipag po niya. Madaling araw pa lang, nandito na sila sa ano, mga taniman nila.
Namimitas ng talong.
Atse, ang bunga ko.
Ah. Ang
Nawala na po yung mga manok. Nag gumala na sila, oh. Hindi nila naubos yung mga mais na isinaboy dito. Ito po ang aking apo. Binatilyo na. <laughs> Diyan tayo mag magkwentuhan.
<laughs>
Ay, hindi. Hindi.
Tulad na naman.
Bawal ito mabasa daw.
<laughs>
Hindi, iba, hindi ito pala.
Umat ang amo niya. Ano man niya.
Dito po tayo ngayon kay Kagawad Fernan. Saka ito pong si Dado. Antoy tanod ka dyan? Tanod.
Tanod. Tanod kong.
Barangay Tanod.
Oo.
Ganito lang po ang buhay namin dito sa probinsya.
<laughs> Na, na para tumabok ya. <laughs> Mama.
Oh, ang balag man nga kapag ito.
Ito, hmm, naman, so apong.
<laughs>
Maung, maung laki.
Kaya sa wala namin ko sa
Hmm, walay.
Aktibo mo, aktibo mo po.
nan amay malanan biro yan marigit ni man.
<laughs>
Oh, ma-
Abana nyo mo lamay ay upumiyat ken. Duar la nung saman tadako.
mm,
Pinasya kinto, bunga to.
Bisin.
Puta na may pwede mara. Kimaloy sud kina. Balibalin ken. I-vlog kanto. Ma
di, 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 busyo ya, girajaula.
ken una arja matalag banget. Ani si mabilamay asawa da sama impunagya simba kanto amay agaw sa kay lima raja. Kaso na mayura.
Hindi mo, mo babanggitin.
Andi ah.
Bawa.
Bawal. Agi nangyari.
Eleksyon natan.
Oh.
Arbay ito ng kagwa.
Kagong kanto.
Apitan.
Ken ang betul ja. Betul. Wadya lagi kinay. Eh si Rumlaya.
Mabuti po rito sa amin at uh, napakatahimik po. Walang mga ano, tsaka dito po sa barangay, magkakakilala po lahat ang tao. Kaya po kapag may mga bagong muka, tinatanong po nila, tinatanong ng mga barangay officials kung paano sila napunta rito. Kaya po walang nakakapasok po mga ano, masasamang loob, masamang tao.
Masamang ta.
Matahimik.
Yung kalamansi ba yun? Eh, ikutin yung kalamansi dyan. Eh, ano, para yung sa ano, sa Lekep, Lekep Butaw, yung mga kalamansian doon, halos ang daming artista na pupunta dyan.
Hmm,
Vlog na.
Yung iba-vlog ta.
binablog nila.
Oo, binablog nila. May ano dyan, may kalamansi tourist sila.
Uh,
Tourist part ng kalamansi dyan sa Lekep Butaw.
Hmm,
Maganda, ang daming artista pumupunta diyan.
minsan pasyalan ko rin.
Oo.
Bagbag
Hmm, oo, sa Bagbag.
Para may may gulay kayo.
Hmm, kaya yata, Ken. Dito po, ang purpose ko po rito, iniikot-ikot ko itong mga farmer namin dito para po makita sa vlog yung mga pananim nila.
Ah. Oo.
Saka po kung may mga buyer, katulad po dito kay Kagawad Fernan, dami po niyang kalamansi.
Oo.
Sa ngayon po, maliliit pa po yung bunga. Pero kapag ka harvest time na po, maramihan na, sako-sako.
Hmm. Doon ang daming bunga doon, i i ano ta ngayon pi mag may magpipitas na ngayon.
Ay, titignan ko na, titignan natin.
Oo.
Ang ganda po ng pati kawayan nila dito. Alagang-alaga po, malinis. Ito, nagpang-abot na yung dalawang kawayan.
Oo, maganda yung ano niya.
At saka ang ganda dahil napakalinis. Ito po yung tanim nilang upo.
Mm, opo, pero wala ng bunga. <chuckles> Konti na, ah, ano na patapos na.
Kaya lang po, ano na, palipas na siya. Kaya po wala nang ganong bunga.
Ayan ang mga ano, mga bungang kalamansi.
Ah, ito po, ito, pipitasin na daw po ito.
Oo.
Ang gaganda ng kalamansi nila dito at ano, mabababa. No, ang daming bunga. Yan po, hiktik na hiktik sa bunga hanggang sa baba. Yan po, yung mga kuan, yung mga nakakapanood po nito. Kung mayroon pong makapanood ng mga buyer po ng kalamansi, pwede po kayong kumontak dito. Napakarami po nilang tanim. Abot po ito ng uh, ilang hektarya po ito.
Yan po, punong-puno ng mga bunga. Wala pong kahirap-hirap i-harvest dahil ano, maliliit pa po yung mga puno. Hindi pa po lumalaki. Yan po, bunga ng upo. Kayang-kayang abutin pa po nitong ano, mga bunga niya. Hindi, hindi po katulad ng ibang kalamansihan doon sa may nadadaanan na medyo maedad na rin po kasi. Kaya medyo matataas na. Pero malakas pa rin pong mamunga. Naha-harvest pa nila. Kasi gumagamit po sila ng hagdan. Meron po silang hagdan na baka na pasadya. Kaya po, tabi-tabi. Ito po, oh, nahinog na. Ito po, mayroon pa pong saluyot dito. Ito po, mayroong naka-intercropping na ano, kakao. Uh, dami pong bunga. Medyo humapay na po. Ito po, mayroon pang pagapang na kalabasa. Magaling po silang mag-alaga dito. Uh, tulong-tulong po silang ano, pamilya. Kaya po ito medyo ano, magandang mamunga itong kalamansi nila. Nahihinog na po sa puno kasi po hindi nila ano, naha-harvest kaagad. Sayang din po.
Kung nagkataon lang po sana na medyo bata-bata po ako, magandang pasukin tong negosyo ito. Mamamakyaw po ng ano, ah, mamamakyaw po ng mga produkto ng mga halaman dito sa amin bago ibibiyahe po ng Urdaneta City. Doon po yung tinatawag nilang ano, Divisoria ng Norte. Kaya lang po medyo senior na po tayo, kaya mahirap na pong ano, magpuyat-puyat. Kasi po pagka magkakalakal po, kailangan ano, gabi pa lang, madaling araw, niluluwas na po yung mga produkto. Dadalhin po doon sa Bagsakan, Urdaneta City. Paubayan na lang po natin sa mga bata-bata pa. Ito po, na-sprayhan nila ito ng ano, pampatay ng damo. Yan, natuyo na po yung mga damo. Meron pong chemical na ini-spray lang nila, mamamatay na po yung damo. Kaya malinis po itong mga pagitan ng kalamansi. Nakakatuwa po talaga. Sobrang dami ng bunga. Ang sipag mamunga. Yan po, may mga nahihinog na. Ito po, napakaliit pa lang pero ang dami ng bunga. Ito po, katuray. Ang dami rin po nilang tinanim na mga niyog. Mga intercropping nila dito sa dulo. Hanggang dito na lang po mga ka-farmer. Happy farming po. Ingat po tayo palagi. Bye-bye.